Hello, what's up mga kabayan? Good morning. So andito tayo ngayon sa Marquee Mall. Kasama ko yung pamilya ko mga kabayan dahil eh, titreat ko sila dahil birthday ko today. So mga kabayan, dito na kami sa Mang Inasal. Hi kayo, hi. Kakain kami mga kabayan. Tapos, katapos kami kumain, mag, eh, eh, maghulog kami ng ano, sa S S S ko. Tapos uh, yung maglalakad kami ng birth certificate, birth certificate. Uh, yung ano, birth certificate ko. Dahil para ma-verify ko rin mga kabay kung yung galing P S A, kung ano ba ako, uh, female ba yung ano, uh, yung ano, yung gender ko, kasi yung doon, doon sa munisipyo, yung luma, luma kong birth certificate, ano siya, female yung gender niya, kaya i-verify ko doon dito sa ano, sa P S A kung magkatugma ba siya. So tara, kain muna tayo. So mga kabayan, dito na kami sa Marquee Mall sa loob. Oh. Mamasyal kami sa loob ng Marquee Mall. So mga kabayan, aakyat kami ng ano, aakyat kami ng second floor. Mag ano kami, mag pasyal kami.
Iikot kami, guys.
Tara. Ah. Hello. Hi kayo, hi. Hoy.
Oh. So, what's up mga kabayan? Dito kami ngayon sa ano? Andito pa rin kami ngayon sa Marquee Mall. Ah, umupo muna kami mga kabay pagkatapos namin kumain. Pagkatapos namin kumain, naglalakad-lakad kami. Tapos umupo, umupo kami ngayon, no? Dito. Ayan. Hi ka, bebe. Hi ka, Gio. Hi, Jim. Hi ka, Jim. Oh, hi ka, darling.
Hello mga kabay! Andito kami ngayon sa Marquee Mall. Ayan, nagpapahinga muna kami saglit kasi busog pa, tapos paglabas mainit din. Kaya dito muna kami magtambay saglit.
Tama yun mga kabayan. Magpahinga muna kami. Ah, dahil birthday ko naman. So maya maya maya, hindi ko alam kung saan kami pupunta. So mga kabay, uwi na kami. Ah, gusto na umuwi yung mga anak ko. Nagsawa, nagsawa na sila. Nagsawa na sila sa loob ng ano, ah, Marquee Mall. So tara. So tara mga kabay, uwi na tayo. Tara na.
Mauna na nga ako.
Bye-bye. Taba-taba ko na oh. Naiya. So tara na mga kabay, uwi na tayo. Sobrang lamig dito, tapos pagdating sa labas, mainit. Kasi mamo.
Ang daming kumain, no? Ang daming kumain. Ayun, oh. Oy, shout, shout out sa inyo dyan sa mga kumakain. <laughs> Oh, malikot. Palabas na kami mga kabay. Happy birthday to me. Ayan. Oy, shout out sa mga kumakain dyan. Mga inasal, mga kabay. Daming kumakain. Ayan, oh. Oy, shout out sa mga kumakain dyan. Busog na busog ako mga kabay. Kumain kami sa Mang Inasal. Mang Inasal. Oh, yan, oh. Si G M, oh. So, ayan na.
Stop mo muna kasi yan.
Andito na kami sa labas.
Stop mo, may sasabihin ako.
Andito na sa labas.